Shout out guys! Shout out guys, kakain tayo kasi tingkain na kasi ngayon. So sumabay ako sa mga ano, sa nagpa-fasting. Kasi Ramadan pa naman ngayon is ano ngayon, uh, March, April six, April six yata, April six yata ngayon. Ah, April six. So yung, yung mm, sabay sinabay ako sa pagkain kasi makakahiya naman kung kumain ka na wala pa sa oras. So ito yung luto ko guys, ah, uh, ampalaya with chicken with scrambled egg, di ba? Yan. Sarap siya. At saka yung rice natin from Saudi Arabia. So guys, kain na tayo guys. Masarap tong ano, ah, uh, uh, so mag-pray muna tayo. Thank you so much. Thank you Lord. Amen. Diba? Masarap siya. Mm. Mm-mm. Kain. Masarap na siya. Mm. Kumain tayo. Kumain din ako. Sarap siya. Scrambled egg. Bye-bye.